Alright. Sa time na to, nagpalit ako ng counter shaft bearing. So, needle bearing or pilot bearing. So ayan, nagpalit ako dyan kasi nasira yung isang gear. Ang gamit ko dyan is original na pang TMX 155.
<laughs> So, okay, magpalit kami ng cam follower ito, set. Tsaka timing gear at saka cam gear. Set siya para yung bilang match. Match yung ano, pagsalpak. So 125 to 125 na gear. So kasi 125 din to eh.
Motor yan.
Ha?
Anong motor?
Yun. Yung ay Rusi. So, ang purpose nito, binidyo namin kasi wala yung may-ari. So, sabi niya, bahala na kami. Bahala na kami, baka mabahala din kami pag <laughs> hindi namin videoan to. <laughs> Yung pinapalit namin. So, kailangan videoan para may papakita tayo. Tanggalin natin tong ano. Timing gear.
Ano lang, tol? Ito na kaya ate.
Ang pagtanggal ng timing gear ng
May
Yan lang nalagay.
Ah,
mga ganito, TMX, CJ, TMX 125, TMX 155, ganito lang. Kahit hindi na sa machine shop. Kasi may tools naman nabibili.
Kasama na yung 13 sir. 5
So pag umangat na to, diretso na to.
Sasakay yung 13. Lapit ka nga ito.
Kailangan malakas. Pag mahina ka dito, hindi mo ma-pull out to. Oh, umangat na siya, boy.
Saan, uncle?
So binidyo lang namin to kasi wala yung may-ari.
Kuha ka na lang doon, uncle, ah.
So pinaubaya na sa amin to. Kaso lang, kailangan meron din tayo papakita.
Saka na ganun din ako.
Baka mamaya magtanong siya kung anong pinapalitan, kahit may ano tayo parts na may pakita, maganda rin
Okay. Oo.
Sa next na lang oh.
yung nabidyoan.
Goods na sa manibela yung ano, Tina.
Woo! Woo! Oh, ito oh.
Oo, yan.
Diretso na to oh. Tanggal na siya oh. Oh, nandito na yung gear. Pakita mo dito. Dito, do. Oh, wala na.
Hindi ah.
So, kung hindi niyo kabisado, sintro lang naman to ito. Minarkiran ko na para diretso siya.
Meron yan.
Ito yung ano niya oh.
May channel yan sa
Ito, nakasintro to sa kunya.
Pag ano dun, tutorial.
Okay. Ang pagbalik nito, Yan. Yan, sintro na siya. O, doon sa guhit ko. Lapit mo, makita. Liwanag ng kamera. So, ganito ang pag, ano, tatanggalin ko muna to. Tatanggalin muna natin to.
Sige, tol. Next time, ha?
Sige, ingat ka.
Okay. Hindi, baba muna ako dyan.
Layo-layo.
Okay, tagay muna ako.
Ay, papasyal ka pa pala niya.
Konti lang.
Kunti lang. Ingat, agad. Sige lang.
Yan ang tools na multipurpose.
Ah. Ito kasi, pwede ito dito. Kaso lang,
Salamat.
baka masira tong thread. Ang gagawin natin, hanap tayong tubo. Tubo ang katapat niyan. Hanap tayo yung maluwag. So, yan.
Go.
Ito sana ang gagamitin natin. Kung wala naman kayo mahanap talaga, kung nahilo na kayo kahanap, ito na yung gagamitin nyo. Dito. Tatanggalin nyo to. Tanggalin natin ah.
Incoming call, may tawag.
Nawala, nawala.
Number.
Yan, tatanggalin ko to. Walang cut to. Para makita nyo paano kung nahirapan kayo maghanap ng ganito. Tubo, ayan. Tubo.
Ah.
Yun. O, yan ah.
Wala, number lang namin.
Pwede siya. Papaluin nyo lang dito.
Number lang.
So, pag nagpalo kayo, pag diretso na, tuloy-tuloy na yan.
Tuloy lang.
So, ang gagawin natin, diretso na tayo sa marker natin.
50 lang, 50 lang.
Ayan, diretso siya. Papaluin na natin yan. So, kung papalya naman kayo, pwede nyo nang huhugutin yan. So, kailangan may mabasahan tayo marami kasi mahirap na. So, yan, walang cut yan ah. Papakita natin dahil wala yung may-ari, baka sabihin natin na pinalitan natin, tapos yun pala, di siya makatulog dahil malaki yung binabayaran niya dahil sa parts. Tama ba yung sinabi ko, Guido?
Ayos.
Ayos, sabi ni Guido. Kasi baka mamaya. Yan. So, okay. One to sawang palo hanggat sumagad. Lagi nyo titingnan yung marker. Kung lumihis siya o hindi. Kung hindi naman, diretso lang. Dapat nakaharap sa inyo yung zero. Zero marker.
Yun. Hanggang sumagad. Pag sumagad siya, mararamdaman niyo man yung tunog. Yun. Oh, di ba? Oh, perfect. Doon sa guhit natin nilagay, oh. Yung pula. So, ngayon, lalagay na yung cam.
Yun, sagad.
Tangina, kinarir, boy! Karap! Karap dito! Kinarir po!
Shout out!
Ayan, ha, Gido ang kamera naman natin ngayon. So, ngayon, ang gagawin natin, lalagay na natin to.
Nag-upgrade na siya.
So, kaya nasira to kasi walang washer dito.
Pahiga-higa ka pa, nakalawa na yun.
Tuturo ko sa inyo. Yung unang nag-overall nito, so hindi sa paninira or hindi tayo maninira, no? So, gawin na lang natin yung pagkukulang nila kasi siyempre, karamihan sa iba kasi sila nang guma DIY.
Damit ka rin.
So, gawin na lang natin, hindi na lang natin sila sisiraan. Ang gagawin natin, gawin natin yung nararapat. Yung mga pagkukulang. Kasi karamihan kasi sa mga baguhan, nagpa-practice pa lang sila, no? So, yun, para ma-perfect nila, kailangan ma-experience nila itong mga ganito. Ayan, no, lawlaw na siya, oh. Kasi kinain na nga niya to dito banda. Walang washer. So, kung nahirapan kayo, tuturo namin sa inyo kung paano maglagay. So, right. Marami naman tutorial to. Pero, tuturo pa rin natin sa inyo. Buti hindi. Yan.
Buti hindi nabasag.
Hindi nabasag. <laughs> Grasa pag medyo mga ganitong mga pamamaraan, mga washer-washer na ang pinag-usapan. Yan o. Ang gamit ng grasa eh, ito yung para hindi siya mahulog. Okay. Yan o. Mga teknik na ano to, yung talagang matagal na siyang matagal na na-experience yung mga ganitong pamamaraan. So, grasa. Hindi naman nakakabara yan.
Bye, bye.
So, 0, 0. 0. To, tingnan mo to.
Yung nananap ng ito.
Yan. 0. Tapos ito. 0. Yan. So, itong kasama ko, kahit nagbibideo na to, mape-perfect na to siya pag siya nang gumawa. So, right.
Hindi.
Malayo siya. Kailangan sentro natin sa zero niya.
Ay, ay.
Yun! Yun, oh. No. Kita, do?
Ah.
Ilaw mo.
Sige, kita na.
Yun, nakita na ni Gido. At saka ilagay na natin to. Ah, di ba? So, ito kasi, ano to, di ba? Sa ilalim to. Pag ano, pag mga ganito, Rusi, sa ilalim to. Pag mga TMX, taas to. Yung hub niya. So, papaluin na natin yan para pumasok. So, yan. Kailangan ko ng oiler para di maipit yung, anong tawag niyan, Do? Di maipit yung O-ring, tama.
O-ring.
So, mamaya, pag ano, ikutin na lang natin. Sus! Saglit lang siya pumasok, mga idol. Oh, 0-0. Tuturo ko sa inyo bakit may ganyang timing. Kasi pag hindi nyo nasintro yan, kahit 1,000 na kick, mahirapan kayo. Nakabuka kayong barbula niyan. So, hindi siya accurate dun sa firing order. So, kailangan tugma yan para pag bago mag-spark, sara na yung ano. Pag nag-spark, sara na yung compression. So, alright. So, cut muna natin to. Oh, alright. So, yung dati niyang ano, saan yung dati niyang piston? Yung block niya. Oh, so, ngayon naikabit na natin yung piston. So, ang ano ng piston nito is 150 na yan, 150 cc ano. So, alright. Ito yung dati niyang piston. Ngayon, ito yung dati niyang piston ano. So, nasunog yan, nakita niyo naman oh. Overheat. So, ang cause ng overheat, yung pahinto-hinto yung takbo. Pag uminit na siya, humihinto. Kailangan niyong palamigin para aandar ulit. Tapos, ito na ngayon, 25, ay 125 ano. 125 cc lang to. 150 yan. So, ayan nga, papakita natin para pag napanood ng may-ari ito, papakita natin sa kanya. May video. Ayan o. Ito yung 125, ito yung 150 cc. So, right, cut muna natin. So, ilalagay na namin yung cam follower.
Sa bag.
So, yun nga. Meron tayong papakita dito na kailangan di makalimutan. Ang washer na baluktot. Ang tawag nito is wave washer. Wave washer, yan. Ito na yung wave washer. Yan. So, ayan.
Alam na niya yung
So, pwede,
bilhan ng balancer.
Ayan o. Malayo. Hindi ganyan yan. O hindi. Dapat magkasalubong siya. Papakita ko sa inyo ha. Pag ganon, dapat salubong. Ayan, <laughs> salubong. Yan ang tama. Ngayon, ilalagay na natin to dito na may wave washer.
Gagamitin daw
Ang wave washer, para di malaglag, lagyan natin ng grasa.
Kaya hindi na
Ang teknik ng malupit.
uwi siya.
Kailan? Sa next week.
Okay.
Thursday yata. Thursday.
Friday.
Wednesday bukas.
So madikit to, lalo na pag high temp, no, kasi malapot siya. Sticky. Sticky boy. So yan. So yan, kahit tuturo ko sa inyo bakit lagyan natin ng grasa para hindi kayo mahirapan. Kahit ilaglag nyo ganyan. Ayan o. Kahit ilaglag nyo ganyan, yan. Laglag nyo ganoon. Nandun pa rin siya sa loob. Ayun. Kaya may grasa, teknik, malupit. Tapos, ilalagay na natin.
Sabi niya.
Lagyan natin ng ano para hindi makunat.
Kailangan paandarin mo yun.
Para pag gumanda na siya, hindi maingay.
Pwede na
So, sa maingay, no? So, ang gagawin natin, kahit di naman siya magkabaliktad, kaya ganyan lang yan siya talaga. So, yan. Dito yan lang. Yan na. Hindi yan siya ganyan. Para hindi kayo mahilo, ganyan yan. Magsalubong siya, oh. Yan. Ngayon, lalagay na natin. Parap natin dito.
Tayo na.
So, tutorial na rin to para sa mga gustong magkabit, no? Gani mahilo.
Ipon ako ng
Diretso ng ano niyan, pamamaraan. So, hindi naman kayo mahilo dito. Napakadali lang nito. Mga TMX, basic lang to. Kung basic sa timing chain, mas basic dito sa push rod.
Ano rin yun doon?
Pag maingay makina, ito lang ang kadalasan na papalitan. Timing gear,
SSS sa insurance.
cam gear, cam follower, cam pin, ano, mga pin.
Naputol yung kamay.
Yan mga pin, maingay din yan pag nagasgasan na siya.
Pag ganito, 50 lang, naputol.
So, okay. Ito kasing gamit dito para kung sakaling hindi siya diretso, eh, diretso na flat screw. So, kailangan diretso nyo muna bago nyo paluin.
Yung ako ng
So, hanap kayo ng mahaba.
Eh, hindi pa pala
Ganito lang, oh.
Nag-resign ako. Nasa ano yun, nasa kasulatan yun ng
So, okay, diretso natin.
yun.
Oh, yan, diretso siya ganyan.
Basta aksidente ha.
Dapat diretso kasi dito yan yung bolt.
Halimbawa na aksidente ka sa motor, kailangan may lisensya ka para
Dito yung thread niya, oh.
anuhan nila, insure nila.
So, ngayon, papaluin na natin. Yan na, do. So, madali lang naman, eh. Diretso nyo lang.
Yung umpisa nakapasok ko, parang mga upuan, pero pag katagalan,
So, kailangan merong wave washer dahil yan yung kumukontra doon para hindi maingay.
Kaya pala parang speak.
bumili
Wow.
Paglabas mo, madilim na.
So, alright.
Paglabas mo
Yan o, hindi siya uga.
ulong
Pag may web washer, hindi siya nagkakaroon ng clearance. So, ilagay na natin. So, alright.
Yun, kahit natapos na yung tagor,
Cut muna natin. So, okay. Naisalpak na yung 150cc. Yan. So, cut muna natin. Kunin ko yung head. Sige. So, ito ipapaliwanag ko sa inyo, no. So, sa sitwasyon na to, siguro sa probinsya na ginawa to, wala silang mahanap na stock. Kaya, pinutol nila tapos winilding. So, ngayon, kasi kami rin, gawin na sa oras, kaya di na kami naghanap ng ganito. Ilalagay na namin to siya. So, hindi naman siya naputol nung time na yun. Kaya, ito rin nalalagay namin na hose rod. Ayan. Lalagay natin to. Ngayon, yung stock talaga nito, ito yung gasket. So, i-high com na natin para mas malakas siya sa akyatan. High compression na to na gasket. So, yan. Ito nang gagamitin natin. Ito. Ito na yung gagamitin natin. Para mas mataas yung compression na, manipis. Kasi doon, mas malayo. So, mas ipit, mas pag manipis, mas ipit yung compression kaysa doon sa malayo, no? Hindi masyado naiipit yung compression. So, ngayon, lalagay na yung head. Headworks. Headworks na tayo mga kaibigan. At ito ay matapos na. At papalitan ng lining para malakas sa akyatan dito sa Baguio City. Okay, nasa Baguio tayo ha. So ngayon, lalagay natin yung mga bolt. So cut muna natin, lagay mga bolt tapos banda rin na to. Ayun o. Balitaan na lang namin kayo. So madali na lang naman to. Higpitan nyo sa gusto nyong higpit dito. So pag hindi na umikot sa pinakapwersa nyong malapit sa tolls, okay na yun. So all goods. Yung mga dito, mahina lang kasi guide lang mga to. Huwag na pakapwersa. Pag nahigpitan nyo ng sakto, okay lang. Dito, mahigpit. So kung pupwersa kayo, dapat sa malapit sa hawakan para pag hindi na umikot, okay na. All goods na yun. Para hindi maputol yung mga bolt. Alright! So barina lang gamit namin, ganito. Pag halimbawa may natira siyang ganyan sa dulo, papaluin nyo lang siya ng flat screw, ganyan, tatalsik na to. Ito. Tapos ngayon, gawa lang kayo ng ganito, matibay, para pag Pull out ng rivets. So, marami naman tutorial to sa YouTube. Pero iba-iba ang diskarte. Ito kasi, alog na to, ayan oh. Oh, nga oh. So, papalitan natin. Meron tayo ditong ano, genuine. Galing pa Japan yan. So, sa Pangasinan. Oh, bakit tayo mo? So, ganun lang oh, rivets niya oh, tanggal. So, pagbabalik, madali lang naman to. Tatanggalin lang natin to. Papakita ko sa inyo. Walang cut to ah. Oh. Sa sniper, ganito rin eh. Pagka gusto kayo magpalit, DIY. So, ayan. So, ganun. Babalik lang natin to. So, hindi naman malalagay to kung hindi siya nakapwesto. Ang pwesto nito, siyempre yung palubog doon sa ilalim. So, ayan, naka-form na siya ng ganyan, no. Yung nakalubog doon sa ilalim. So, naka ano na yan, design siyang ganun. Hindi kayo mahirapan kung paano ilagay yan. Hindi nyo na kailangan i-research yan. Lagay nyo lang dyan. Yan, yung may marka, yun yung nasa taas. May marker yan, yun. Puro may marka yan. Oh. Original to. So, ang halaga nito is nasa ano, 200 plus, 250. So, right. Lagay na natin. So, wala naman siyang ano, kung paano ang position niya. Basta ilagay lang natin. Walang galaw to. Promise. Promise. Yan. Ngayon, lalagay na natin. So, hindi naman siya, ano, kung saan siya pupwesto, mabaliktad. Kahit baliktaran naman siya. So, basta yan, ilagay nyo lang yan. Napaka-fit nito. Mahirap siya ilagay kasi bago. <laughs> Grabe.
Rubber mallet, no? Naisip ko rin yun eh. Pag walang rubber mallet ito.
Bye!
Oh.
Nag-video pa kaya, bay?
Oo. Nga naman.
I-flex ko po niya.
I-shout out kita nung pangalan mo. Shout out ko si idol ko.
Luke Jared.
Luke Jarrell. Ay, oo, kasi nandun ka sa Facebook ko eh.
<laughs> Bay, bisag asa lang ni siya ibutang, bay.
So paglagay naman ito. Oo, baliktaran yan basta fuse.
Basin illegal din. Wala na ni Kwan?
Oo.
Ah, sige.
O magawa.
So sa paglalagay, huwag kayong mag-alala kasi ang ano dyan,
Grabe ba? Baka lang sige kote. Matasing ni ngayon.
yon. Pipit-pitin nyo lang muna. Huwag nyo i-fit muna kasi mahirapan kayo. Paisa-isa lang muna yan, oh. Ayan, video tayo para kasi wala nga yung may-ari. Tsaka matagal na to kaya maraming parts kasi napapalitan dito kaya bibidyo na natin kasi alam mo naman mahirap ang pera ngayon. Kailangan nating ipapakita kung ano nailagay o at legal tayo dito. Okay. Ganyan lang muna. Kukumplituin muna natin siya pag nagpalit kayo ng damper, ha. Oh. Relax lang. Pag sumablay, nabasag, palitan nyo. Joke lang. <laughs> Ganito rin yung sa'yo eh.
Bay, 20 man eh.
TMX.
10 man to.
Ay, maganda nga yung G's kasi puputok siya pag nag-short yung ano mo.
Basta ikaw pa, masusunod.
Oh. Basta pag 10, madali lang puputok yan pag minute. Kasi nalulusaw yan eh. Nasa isa. Patay, nawala. Ay, ito. So, okay. May tools tayo na para dyan.
Okay, what's up? Yo!
Sinadya, cut muna natin. Lalagay natin. Ito. Oh.
What's up, manana?
Panay palo na lang dito. Kailangan sa pantay na. Sa mga pisto dyan.
Ha ha ha! Na-repeats na siya! One down. Tapos na siya. So ito yung ano, finished product natin. O, ayan. Manual lang siya pero matibay. Yan. So ikakabit na lang natin dito. Tapos mamaya papaandarin na to. Kakabit na dun sa chassis. So cut muna natin.
Yan. Okay na.
Okay na. Tahimik makina.
Tahimik na yung makina.
All goods na. Bye-bye.
Fireworks.
Alright.